Mga dating rebelde at kanilang pamilya nananawagan naman sa social media sa mga natitira pang miyembro ng NPA sa Northern Samar na sumuko na dahil sa nalalapit na Kapaskuhan. Detalye na balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34, may buntag mo, Jane.
Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, naglabas ng panawagan ang mga dating miyembro ng New People's Army o kasapi ng NPA, pamilya ng mga rebelde sa mga natitira pang kasapi ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar na sumuko na at magbalik loob sa pamahalaan. Sa isang video na pinost ng 20th Infantry Battalion, umaapila ang mga ito sa mga natitira pang New People's Army ng pagsusurrender. Bilang dati ring mga kasapi ay batid din nila ang hirap sa bukid lalo pat hindi kasama ang kanilang pamilya. Naniniwala naman ang militar na kanilang pagsuko ay hakbang tungo sa pagtatapos ng karahasan at muling panunumbalik ng tiwala sa pagitan ng pamahalaan at ng mga komunidad na naapektuhan ng kanilang operasyon. Binigyan din ng pagbabalik loob ay hindi lamang para sa batas at kaayusan, kundi para rin daw sa kapakanan ng kanilang mga pamilya at ng buong komunidad, kung saan ayon sa 20th Infantry Battalion, pagkakataon ito na mabuo muli ang kanilang buhay at makilahok sa pagtataguyod ng mas ligtas at maunlad na kinabukasan. Ngayong Pasko, una nang sinabi ng AFP na mas masaya kung makasama nila ang kanilang pamilya. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damo nga salamat, Jane.